Deadliest wildfire in modern U.S. history. Ganyan na kung ilarawan ng international news outlets ang sumiklab na wildfire sa isla ng Maui sa Hawaii. Sumampa na kasi sa 93 ang bilang ng mga nasawi sa nangyaring sakuna. Dahilan para ituring ito bilang deadliest natural disaster mula noong naging isang state ang Hawaii taong 1959. Ayon sa ulat ng Maui County Police, inaasahang lolobo pa ang bilang na ito dahil 3% pa lamang ng search area ang naikutan ng kanilang team na may kasamang cadaver dogs. Samantala, sa higit 1,000 individual na napaulat na nawawala dahil sa sumiklab na wildfire, ilang daan sa bilang na ito ay Pinoy. Batay sa kumpirmasyon ni Director Kit Zulueta Furukawa ng Maui Filipino Chamber of Commerce. Binuksan naman ng Philippine Consulate General in Honolulu ang kanilang linya para sa mga kababayan natin doon na may nawawalang kaanak. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.